Diba? O, diba? Putang ina.
Wow naman! Wow!
Ano ka ha? Hindi mo kilala tong kinakalaban mo, boy.
Bebe, wala kita, be. Sorry.
Ay, gago! Di pa namatay!
Huwag kayo iiyak.
Six months na akong hindi nagpapani.
I don't know if this is true or false.
Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano na, ano na yung galawan ko. Di ba nakikita nyo kung paano ako kalakas magpani, di ba?
Hindi po.
Kung paano ako nang bubugbog gamit yung pani. Ngayon, hindi ko sure kung magagawa ko pa.
Huwag mong subukan.
Pero, papakitaan ko kayo kung ano yung galawan.
Nyabang mo, angas mo ah.
Tingnan natin kung ano, kung ano ang mangyayari. Kasi ako kasi number one pani ako eh.
So ano pinatato mo sa noo mo?
Top ten pani sa Pinas.
Ano ka nasisira, ulo?
A- a- ako, ako po.
Nakadrugs ka ba?
Magtiwala kayo sa akin. Sure win na. Sure win na. Kahit six months na akong hindi nagpapani, ipapakita ko sa inyo ang tunay na pani God.
I am God. I am Jesus Christ.
Hindi yung nagpapanggap na pani God. Ako talaga ang pani God.
I am God in flesh.
Naantok pa itlog ko. Siguro inaantok ako kasi boring tong laban na to.
Bobo ka kasi.
Yung boring to, boring to, wala to, mahina. Palagpagan agad to, pre. Ay, na, nakikita ko yung pambubugbog ko dito eh.
Hindi, wow.
Wala eh, top universe pa niya ako eh. Tang ina, min, ang boring ng kalaban niya yung line-up na yan. Wala bang mas malakas dyan?
Anak, itabi mo. Ako na.
Be, pakitaan ko nga ng cable, be.
Bobo ang puta.
Ingat daw kayo sa pani. Siyempre, ingat talaga kayo. Kala ko mang-agaw siya eh. O ito, tulad nito. Oh. Diba? O, diba? Putang ina.
Wow naman! Wow!
Easy. Diba? Easy! Napaka-basic.
Ganun mag-fanny, napaka-basic.
Sabi ko sa inyo eh, mag-ingat kayo sa pani ko.
Ba't ako matatakot?
Six months ko nang di ginagamit dito. Pero ngayon, makikita nyo kung gaano ako kalakas. Nababasa nyo naman siguro, di ba? Di ba? Nakikita nyo? Pani God to.
Boy, binabangungot ka, gago.
Ako, level six na. Manda na kayo. Pag level six na, ito na talaga. Dito na matatapos.
Hindi, wow.
Ito na lang ang sa mid. Putang ina, min. Takot kaya. O, di ba? Di ba? O.
Sinadya ko yun.
Ang galing! Ang galing!
Wait lang, wait lang, wait lang. Maghintay kayo ha. Tatapusin ko to. Ito, ito, ito tulad nito. Patay oh. Tulad niya no. Atap. Patay. Putang ina, men. Top global to eh. Nararamdaman na nila, talagang lumalakas na ako eh.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ganun pala ang feeling no, pag six months ka nang di nagpa-funny, para kang lumalakas. Akala ko kasi dati, lagi mo siyang i-practice, hindi pala dapat. Oh, patulad nito. Oh, tulad nito. Oh. Oh, di ba? Oh, ano, putang ina nyo, oh. Ano ha? Akala nyo siguro mapapatay nyo ako ng basta-basta. Never, ulul.
Ulul!
Ano ka ha? Ano ka? Paikot-ikot ka sa akin? Hindi mo kilala tong kinakalaban mo, boy.
Bebe, lang kita, be. Sorry.
Top global ako. Hindi ako basta-basta natatalo. Isa akong kan, isa akong
Tinatawag ko ako.
sarili. Sariling mundo, anong sariling mundo? Ha? Three score ko na o, three score na ako, tapos sariling mundo, bobo ka ba?
Sorry.
Hindi nila alam ang isang salita na... O ano ha? Aga pa eh. Gusto mo maputang ina mong octopus ka ha? Ha? Ano ha? Scary pala kayo eh oh. Oo, oh, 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 oh. Ano ha? Ano, sinadya ko talaga pumunta dito para dito ako bibirada oh. O, diba?
Ang galing! Ang galing!
Akala siguro nila mali yung kan ko oh. Ano? Oh. Oh, oh. <laughs> Sabi sa inyo eh. Hindi kasi kayo maniwala na top global ako eh. Dapat kasi maniwala kayo. Ako kasi, bi- binibigay ko yan sa kanila yung Lord. Bilang isang malakas kasi, wala naman yung silbi eh. Wala naman silbi yan eh.
Bobo ka kasi.
Wala naman kasi yung ambag, yung turtle. Dapat kasi hindi nyo yan kinukuha. Diba? Ang kinukuha nyo dapat mga objective.
Ay, tanga mo!
Tulad nito, ubos to sa akin, ubos to sa akin. Ay, gago! Di pa namatay!
Huwag kayo iiyak.
Putang ina, swerte ka lang, boy! Swerte ka lang, di ka pa napatay!
Sorry na!
Ayun, o, taas, pre, oh. Ano, patay to, patay to. Patay, G G. Tangina mo, ano ka? Ano ka? Top global tong kinakalaban mo.
Hindi sana pinabillboard mo.
Ha? Sige, banata mo, pre.
Putang ina ka. Habulin talaga ako. Habulin. Habulin mo ako. Habulin mo ako. Bobo ka ba? Ala! Uy, gago! Ah, <laughs> gago!
Ganun mag-Fanny, napaka-basic.
Gaganti dun sa kano. Putang ina, init, galit na galit. Ino, gaganti eh. Jackal ka muna, pre.
Bastos ka!
Kala siguro nila, basta-basta nila tayo na mga ganon-ganon, ulol. Hindi tayo mga ganon-ganon kasi malakas tayo.
Mindset ba? Mindset?
Ito, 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 ito. Andito, pre. Andito, pre, ah. Putang ina naman! Ang tagal naman magtakas! Oh! May sira!
Ay, tanga mo!
May problema yung can. Yung, yung can, min. Yung,
Tinatawag ko ako.
yung cable. Dati kasi mabilis talaga. Ngayon, ngayon ka na siya, no? Parang delay. Nag-update yata kay Fanny, no?
Ano ka nasisira, ulo?
Six months ko na kasi hindi ginagamit. So, mararamdaman mo talaga yan pag Fanny user ka.
Mararamdaman ko yung pain.
Pangit na, pangit na, pre. Pangit na magpani ngayon. Six months na kasi akong di gumagamit. Parang ninerf yata eh.
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Tara, ubusin natin na. Panahin mo lang, isang pana lang.
Run.
Oh! Putang ina, habol ng habol! May pagnanasa yata sa akin eh.
Etong sa'yo.
Pre, pasukin mo dyan, pre, oh. Ang ina, may nakuha na naman yung ano. Ala, putang ina, putput. Ala, gago! Ay, bastos.
Hindi po masama ang aking ginawa.
Naku, iyakan. Lo, lo, si Arani. Ala, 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 ah, putang ina! Hala, G G, putang ina kasi.
Talo!
Ang pangit na ng Fanny, pre, promise. Ang pangit na. Six months na kasi akong di gumagamit eh.
Nakadrugs ka ba?